Hello, hello! Shout out mga lalabs! For today's vlog is maglilinis po tayo ng isda na binili natin. Kararating lang po mga lalabs. At yung iba ibang gulay. Ito po lalabs, namili po ako ng Silver Swan. May bago na naman Silver Swan. Nagbili ako ng coconut milk. Baka gagawa ako ulit ng uh, ano, uh, biko. May condensed milk din ako dito. At saka luya. Tatlong talong. Siguro ngayong gabi. Ngayong ano, uh, dinner namin ngayong gabi, magluluto ako ng chicken afritada. Dahil may tomato sauce po ako dito. Ito po mga lalabs. Nagbili din ako ng kamatis. Ito mga lalabs, kamatis. Nagbili din ako. At saka bell pepper mga lalabs. Yan po. Bell pepper. Yan. At dami namin doon patatas at saka sayote. At saka lemon mga lalabs. Kaya pero mga lalabs, ang gagawin ko muna is linisan ko ito yung isda ko mga lalabs, no? Lilinisan ko na at ilagay sa freezer. Binili ko po ito mga lalabs sa Russia store dahil marami silang isda doon. Binili ko po ito, tatlong kilo po ito mga lalabs. Tingnan nyo. Ang tawag sa isda po dito is dorade. Dorade po ito mga lalabs. Isa. Sobra po tatlong kilo to. Masarap to eh, uh, sabawan, isigang, kamatisan, paksiw, prito. Hmm? Tatlo, preskang preska. Apat. Lima. Anim. Tingnan nyo yan mga lalabs. Pitong piraso po mga lalabs. Pitong piraso ang isda po natin.
Linisan po natin mga lalabs ang isda na ito. At saka ilagay po natin, tanggalan natin ang hasang. Ilagay natin sa freezer. Siguro tigda dalawa-dalawa. Kasi ako lang naman kumakain ito at ang bunso kong anak mga lalabs, no? Ito po mga lalabs, tanggalan po natin ang buntot. Yan. At saka palikpik. Wag na po muna natin tanggalan ng kaliskis kasi yung kaliskis niya ito is hindi naman ano talaga na katulad sa bangus. Parang ano lang siya, maliliit. Tapos tanggalan natin ng hasang at iba pang laman dyan loob. Yung ano siguro abdo. Uy! My God. Pang tatlo. Maraming, malaking ano kasi store ng Russia yung maraming isda. Maka ano ka rin doon ng may hito nga doon. Minsan may bangus, may milkfish doon, minsan may tuloy. Marami ka doon makakita minsan ng mga isda na ano, pero sa German store hindi. Ganito, mahal. Ang isang kilo po nito mga lalabs is um, eight euro. Ito, isang kilo. Ang binili ko is tatlong kilo, sobra tatlong kilo. Hindi ako mabubuhay mga lalabs pag walang isda. Pag puro karne, Diyos ko, parang ina-arthritis ako. Pero pag isda lang, ipakain mo sa akin at gulay.
Go na go ako dyan. Hindi ako nagkakas-, nagsasawa. Shout out pala dyan sa mga lalabs ko. Shout out Kuya Bal, Ate Edna, and Kalingap Rabs. Rab. Shout out sa ini idolo kong bonggang-bonggang Ate Amy, Mighty Amy. Ito mga lalabs, tanggalan. Tingnan nyo po, no? Tingnan nyo. Sarap to kamatisan, isigang, paksiw, prito. Lahat po mga lalabs. Tingnan nyo, pulang-pula pa yung hasang. Parang mga tilapia ni Sisikoy Marilyn Chang sa ano niya, sa fish, fish pond niya doon sa ano, sa Amerika. Sisikoy! Sisikoy Marilyn Chang! Naglaway ako ng tilapia mo kaya nagbili ako ng isda. Linisan na natin mga lalabs bago natin ilagay sa ref, ah, sa freezer para pag kuha natin doon, i-ano lang natin, i-defrost, maluto na natin. Diyos ko Lord, ang lalaki mga lalabs, oh. Pitong piraso. Diyos ko.
Maingat po ako mga lalabs sa paglinis ng isda. Ako po ay maingat dahil malangsa. Pagkatapos nito, mga lalabs, talagang todo sabon po ako sa lababo. Ito na mga lalabs, nalinisan na po natin. Natanggalan na natin ng hasang at saka lahat ng dugo is natanggal na po mga lalabs. Kaya babalutin na natin ito at ilagay sa freezer mga lalabs. Kaya ito mga lalabs, last na hugas na po natin ito. Tapos babalutin na natin sa plastic. Kasi wala na po siyang dugo. Ito mga lalabs, ilagay natin dito sa plastic. Tigda dalawang piraso. Malinis po itong plastic. Ayan po mga lalabs. Sara po natin para uh, maano po natin. Pag magluto po tayo is malinis na po. Ayan. Tigda dalawa po ang balot ko. Ito siguro mga lalabs. Ito.